Magandang hapon po sa ating lahat. Magbabasa po ako ng maikling kwento para sa ating mga taga-Isabelino. Inayos ko na ang kordon ng sapatos ko. Kasama ko si Isabela, pamangkin niya si Santiago. At tanging nasabi na lang ni Santiago ay, "Echa, ke, samahan ko po kayo." Madami siyang binilin bago kami umalis. Si Alicia, inayos ba niya ang kawayan? At pakisabi kay Ramon, ayusin ang pinakareyna sa mga Mercedes. Huwag din niyang ilagan ang maligalig na si Delphine Albano. Baka buksan ang pintuan at pumasok ang mga gamo-gamo. Nasaan si Guillermo? San si Isidro? San si Mateo? San si Mariano? San si Pablo? Ah, natagalan siguro sila kasi dumaan pa sila sa Santo Tomas kasama si San Manuel Rojas at si Santa Maria Burgos, San Agustin Jones, Tumauini, Maconacon, Divilacan at Palanan. Sa dami ng nasabi niya, di niya napigilan ang Cabagan. Yun lamang po, maraming salamat. Happy Sunday!